Ang magandang umaga po mga katropa. Welcome po to my YouTube channel. Carlito Gayuma po. Sa umaga ito, maggawa tayo ng spline, internal spline, twelve teeth, pitch ten. Okay. So, internal spline dito sa loob. twelve teeth, pitch ten. Okay. So, bago natin gawin yan, kukumputin muna natin kung ilan ang number of turns at saka yung number of holes. Okay. So, ready? So, ang number of teeth is twelve. Pitch ten. Okay. So, balik sa ating formula na forty is to one. Okay. Substitute. forty divided by number of teeth, which is twelve. Cross multiply. Since wala naman tayong twelve na index plate, gumamit tayo ng twenty-four. Ah! So, twenty-four, i-divide mo siya ng twenty-four din. So, cross multiply. Proceed to cross, cross multiplication. twelve divided by twelve. one. Okay. twenty-four divided by twelve. So, two. Then, proceed to multiplication. forty times two. eighty. Simple lang yan. forty times two, eighty. Ang denominator, ang denominator niyan, bulol. Okay. I-multiply mo rin. one times twenty-four. four. eighty divided by twenty-four. So, proceed to division.
So what is eighty divided by twenty-four? eighty divided by twenty-four equals three. Maliwanag ha? three times four, twelve. Carry one. three times two, six. Plus one, seven. eighty minus seventy-two. What is eighty minus seventy-two? eight. eight, okay. So, isa lang ibig sabihin niyan. three turns and eight holes. Okay. So, three turns, three turns and eight holes. So, maliwanag. Three turns and eight holes. Okay. Maliwanag yan ha. Tandaan nyo parati yung formula. forty divided by number of teeth. Okay. Asa tao kay ano? Ade Oliverio ng Negros Oriental. Ad, shout out. Shout out kay Dave Yumol ng Tarlac. At kay John Ray Roque ng Tarlac also. At kay Saldi Puros ng Iloilo. Sal, shout out. So maliwanag mga katropa. Three turns, three turns, and eight holes. Eight holes. Okay. Tatlong ikot at walong butas. Maliwanag. Okay. So, magmiling na tayo, mag-shaper na tayo mga tropa. So mga tropa, tumama na yan sa Sa twenty-four holes. Ito, ito. Ngayon, magbilang tayo ng eight holes. Ito yon. So, pag nagbilang kayo, magsimula kayo sa zero. Okay. So, zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay. So, ulit. Pag nagbilang, tignan ta. Pag nagbilang, yung pin na tumusok, yun ay zero. So, yan ang pin. Ito yung pin. zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight. Okay. So, eksaktong eight. Yan na. So, magsimula na tayo. Mga tropa, ang kasunod yan, magsimula na tayo magngipin. I-lock natin yung head. Ganito. Ang pag-lock ng dividing head, ito ay ito. Ito lock ha. Pag mag-ipin na tayo, i-lock mo ganun. Okay. Maliwanag. So, unang ipin pa lang ito, mga tropa. Ah, shout out ka pala kay ano, kay Sir Alonso Matos ng Colombia. At saka kay Sir Paul Pipiton ng London, England. Sir, shout out.
So itong ating mga public gear mga tropa, ito ay paulit-ulit kasi yung mga customer ko, paulit-ulit din na napapagawa. Okay. So i-release muna natin yung lock. Okay. So ang computation natin is three turns and eight holes. Ito. Tingnan nyo. one, two, three, plus eight holes. Okay. Saka nyo ibalik ang counting arm into zero. Kuha. Nakuha ba? <laughs> Saka i-lock yung dividing head para hindi gumalaw. fifty. two fifty. Boy! Lahat ng mga sekreto ng dividing head, mga tropa, ituturo ko sa inyo. I-comment nyo lang sa comment section. Handa ko kayo sasagutin, okay? At huwag niyo kalimutan mag-subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa susunod pang mga videos. Okay?
So, ang gagawin natin, i-release yung lock. Sa command, three turns and eight holes. Okay. Okay. Maganda yan, mga tol. So, three turns. Take note, ha. one, two, three, plus eight holes. Okay. one, two, three. Lock. Sabay lock. Okay. Yung mga trabaho natin, mga tropa, minsan, paulit-ulit. Kasi, yung mga trabaho ng mga customer natin, paulit-ulit din sila nagpagawa. Okay. So, huwag niyo kong i-blame kung bakit paulit-ulit minsan yung mga number of teeth, mga pitch. Tandaan ninyo, paano kukunin ang number of teeth. So, take note, ang number of teeth is D P times O D minus two. Doon sa mga nag-aaral dyan, pakinggan nyo to ha. Ang number of teeth is D P, ang D P ay diametral pitch, times O D, outside diameter, minus two. So, ang N is number of teeth is D P times O D minus two. Okay. Maliwanag. <laughs> Ngayon, paano naman kukunin ang pitch?
Ah, shout out kay ano, yung nagtanong na kung paano kukunin ng pitch. Kay Nald, Nald Vlog, Nald, ang pitch is in plus two over O D. Isu-, isulat mo. Ang D P, diametral pitch, equals in plus two over O D. Okay. Ngayon, paano naman kunin yung O D? Tignan tuloy ha. In plus two over D P. Maliwanag yan. Isulat nyo. Siguro naman lahat na ituro ko na sa inyo eh. Yung mga magagaling na miller dyan, hindi na kasali. Yung mga beginners lang. Yung mga nag-aaral pa lang. Yung mga magaling na, same din na. Alam na ninyo ito eh. Ang sa akin lang, makatulong ako sa mga kapwa ko, miller. Gear maker. Yung mga, mga gumagawa ng gear dyan. At para sa mga baguhan na mga gumagawa ng gear, pakinggan nyo ito, panoorin nyo itong video ko na to. Nandito lahat. Okay. So, three turns ulit. Plus four, eight holes. eight holes, okay. three turns plus eight holes. Oh. Tingnan nyo. one, two, three, plus eight holes. Napadali, napadali. So, malapit na matapos mga tropa. Isang eighty na lang. Okay. So, doon sa mga gusto matuto, Eh, panoorin lang nyo ang video ko. Lahat ng video ko tungkol sa milling, paggawa ng gear. Panoorin nyo, okay? At huwag akong kalimutan subscribe. At pakipindot na rin po yung notification bell para ma-update ko po kayo sa sunod ko pang mga videos. Maraming maraming salamat po. Isang ipin pa mga tropa. Basta kung mayroon kayong mga katanungan, kung mayroon kayong mga katanungan tungkol sa gear, i-message nyo ko sa comment section. Okay? O di kaya, i-video call nyo ko. Shout out, Ade Oliverio ng Negros Oriental. Ads, shout out. So, sabi ko sa inyo kanina, isang E P na lang. Okay. Dito yan papasok, mga tropa. Yung mga mailer na nagdududa, i-message nyo ko sa comment section. Okay. At i-video call ko kayo tungkol sa pitch, number of teeth, number of holes, number of turns, at saka yung formula ng dividing head. Okay. Ngayon, paano natin malalaman kung ano ang ratio ng dividing head? Sa sunod kong video, i-explain ko sa yan kung paano malaman kung ano ang ratio ng inyong dividing head. Okay.
So tapos na mga katropa. Tapos natin ang ating gear. So kung may natutunan kayo sa video natin ito, paki-like, share, at subscribe. At pakipindot na rin po yung notification <laughs> bell para ma-update ko po kayo sa susunod pang mga videos. Maraming maraming salamat po.